Pwede ba mong pakialaman yung vlog ko?
Idol, idol, idol. Ito sa'yo.
Guys, ang laking tao.
Dito na pala yung totoo kong kakainin. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito ang totoo.
Ayun pala yung pagkain.
Oh my God.
Oh!
Dessert daw, Mix. Dessert.
Mm.
Biyaya yan, Mix. Dessert yan, dessert. Galing taas.
Mm.
Yan.
Bubuhos ko lahat ng ulam.
Yan ang pang good morning sa'yo.
Mm.
Palit ka na ng plastic.
Galing kay good morning, good morning. Mm.
Palitan mo na yung ano, plastic mo.
Si tatay, naharang yung video ko.
Naka-live yan, Mac?
Hindi.
Sana live mo na.
Video lang ako.
Parang record na yung live. Sayang.
Oo nga. Ako mag-live.
Mas maganda live tayo.
Live mo na, Mac.
Makikita, makikita nila yung buhay ko.
Aha.
Ayan po, ayun. Dami kumakain, mga idol. Uy, akin yan ah.
Mako muna.
Live natin, live natin.
Ready muna natin. Isa pa manok, oh, isa pa manok.
Bawal magmura.
Kuha kayo, subukan nyo.
Wow! Grabe mga idol.
Kuya, wala sila Kuya Bas?
Ay, Wala pa mag-ready ka rin?
Ay, nasa Idol Idol.
Wala pa mag-ready ka rin, boy. Pa-ready na kayo.
Kanina, idlip lang. Natuluyan siguro.
Bigyan mo isang manok. Yung dulo ata eh.
Ano yung manok na yan?
Kuha kayo. Subukan nyo. Wow! Subukan, subukan mo.
Kuha ka daw, subukan mo.
May cobra.
Ayan mo daw sa magdasal eh.
Diyan ka, hindi, hindi. Diyan ka. Dito yung mga camera.
Nahuhulog pa yung mga ulam din dito.
Sige po.
Tara, dasal mo na daw.
Okay, okay. Magdasal muna. Tahimik.
Okay, okay. Okay. Big Mac, dasal mo na.
Keep ourselves in the Lord. So bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Pakitagalog naman, diniding English eh.
Pakiulit. Ang galing naman magdasal.
Idol, Idol Crazy Mix, bigyan mo kami ng pang forty million views.
Ito, ito, ito. Ano, balat oh.
Pang forty million views.
Ah, okay.
Big Mac, okay na.
Ayan, yan, yan.
Ito.
Kagatin mo nga, pakita mo. Pakita mo, kagatin mo. Oh, sarap. Yung ulo.
Maya, maya. Ito ah.
Nandito po kami ngayon sa
Ala si Crazy Mix. Ah, ito pala.
Tumitira na kagad.
Ano, nandito po kami sa Hacienda ni Romeo Catacutan.
Dali ha. Ah, yung, ah,
Oh, good morning, good morning.
bitawan mo muna yung, ano, yung plato. Yung dalawang, ah, dalawang, yan, yan, yan.
forty-four million.
Uy, wet box to.
Oh, yan.
Ang tawag dito ay wet box.
Sabi ko na, ano ka eh. Mahilig ka sa wet packs eh.
Ano yan, wet pack?
Huwag mo na tatagalin. Ay, mo ito ni Big Mac, oy. Ito niya.
Ito, ito. Ito, ito.
Oh, ito!
Kuya, ito rin.
Ano niyo, ano niyo? Ay, wala silang buro dito, oh. Oy, oy, walang buro dito, oh. Walang buro dito, oh.
Wala,
Buro, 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 buro.
Eh, eto po, naburo na.
Oo nga, oo nga. Buro, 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 buro. Walang buro, oh. Oy. Mga batang ito, nasaan sila?
Hindi kumakain ka ba ng buro?
Idol, pagka kinain mo ito, ganito, ano, pang million views natin ito, ano?
Ako, fifty million views.
Pagka ito, kinain mo ito, tuloy-tuloy lang. Ano to, ah, itlog ng ito. Kay Boss ano yan, kay Boss Arnel yan. Kaso, may, magpapauli na lang akong isa. Dali, ah, dali, idol.
Ah, i-rek pa ako.
Four seconds lang yan, idol. Ah. Four seconds. Sandali, ba't layo? Sandali, layo. Sandali, idol, sandali, idol. Ba't, sandali, sandali. Wala siya.
Masarap ba to?
Ah, oo, oo, masarap. Sandali, sandali. Oh, one, two, three, game.
No, sarap.
Naglalaway ka, Mix, ah.
Oo, nainggit ako.
Okay naman siya.
May manok ka na, oh.
May manok muna.
Perfect!
O, tama na yun. Eh, si Bigote naman na isa.
Oo nga, wala.
Bigote, sa, bigyan mo lang ako sa million views, sa Bigote. Hmm? Yan, ito, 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 ah. Yung itlog, ah.
Ba't nunguya yan?
Dali, ah.
Diretso lunok yan, ha?
Mamapakla ito eh.
Hindi, itlog yan. Itlog, pinakamasarap yan.
Itlog yan
Ay, lagyan muna natin ng ano. Ah, sili. Tsaka, mga nila mga sili rin eh. Ay, bigyan yung buro dito. Wala silang buro na ano, na ano lang rin anak rin eh. Yan o.
Yun, oh.
Pati buto, mas masustansya yung buto ng kalamansi.
Oh?
Parang hindi ka mataba. Okay mo.
Mamapakla ito.
Hindi, hindi.
Subo mo na.
Hindi, one, two, three.
Nguyain mo, ah.
Mamot.
Yun.
Yun, sarap pala. Isa pa.
Hindi ko alam kung ano yung pinakain sa amin, pero sige.
Hindi, ano yun? Ah, itlog ng ano yan. Itlog ng... Uh... Ay, buro wala dito, oh. Abot niyo dito yung buro. Abot niyo, abot niyo dito yung buro. Yan, buro, yan. Kutsara, wala silang kutsara. Wala silang kutsara.
Mat, okay lang. Marami naman yata ang C R dito eh.
Eh, tira na natin kay Boss Arnel ito, ano? Tabi niyo doon ito. Ay, tabi niyo doon. Oo, tabi niyo kay Boss Arnel yan. Gusto niya, si, si Boss Arnel, gusto niya yung ano, yung puga. Yung ganun, yung... Crazy Mix, oh, tirahin mo na yung ano, quad. Ay, isa pa. Pangit yung ano yun na Crazy Mix.
Ito, kakadam na
Ulitin natin ha. Yung, yung tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ah. Dali. Okay.
Men, yung ginawa niya ni ano?
Hinagis.
Mga batang Quiapo, kain na kayo. Kuha na kayo ng plato.
Ayun na kayo. Huwag na kayo maano. Ito, ay, kumakain din palang puro siya. Hindi mo ko. Pinero yan.
Ayan. Live. Wala pa akong live eh. Ay na, ano, wala yung live ko.
Kaya ba siya naman?
Ako nga, nabash pa. Pero okay lang, dumami din. Ano yung gano'n? Kumain ako ng ganyan. Ano Hmm? Pinagat ko yan eh, kaso sobrang init kasi.
Ay, kuha kayo manok niyo ito, kuha kayo manok. Eh, tatarin ko.
Kanin, di na nakarating.
Para makakain na kayo. Kuha kayo manok niyo doon. Huwag kayo mahiya ito, oh, talapia, oo. Oh,
Dolkan.
Batang ito. Tayo. Yan, kuha kayo. Dali niyo doon, dali niyo dyan, oh. Lahat yan, pagkain natin lahat yan. Oh, dali mo doon. Kain na kayo, kain na kayo. Kain, may okay. Mamaya, ano tayo, sinigang na tupa, tsaka papaitan, at tsaka ano, kalderetang tupa. Tsaka ostrich. May ostrich ako dyan, ha. Nagkatayo akong ostrich, eighty, seventy-five thousand pa yun.
Sir, dito ko. Ha?
Yan ko na dyan.
Dito ko na po, sir.
Manok, big boy, ay ano, Big Mac, nandyan, ha.
Mm.
Bigyan nyo na sila ng som na mais, yung walang som na mais. Tapos rin bata mo yan, eh. Som na mais, reta nga lang som na mais, di na nila.
Away-away muna tayo.
Kain na kayo, kain na, kain na.
Dito po kami ngayon sa San Simon.
San Luis!
Kaya mag-live Ha?
San Luis.
Kaya mag-live.
Ba yan?
Mag-live ka, sige. Ay, kain na, itang i... Patry kasi mag...
Pasensya na kayo, kasama ang mga
Pwede takla views din kaya pangit. Oo.
Sa bagay. Oh, ay, long, bagay daw naman long.
Ay, kayo may kain sige.
Sa asyenda ni Good Morning, Good Morning.
Kain na kayo, kain na. May som na mais, meron ka som na mais. Sarap.
Ano to to?
Mais.
Ah, live o long video na?
Mais yan, masarap yan.
Live.
Ah, ah, sige, long video, pwede yan. Hmm. Sarap na. Sige, hindi, hindi, hindi. Madami akong ginagawa.
Kalating araw di kumain, pinaghandaan ko talaga ito.
Kuha kayo, ha. Nang, kung anong gusto niyo, ha. Ay, som. Karalaki naman ang lalaki dito. Hmm, sarap niya. Talong, oh, kuha kayo talong. Talong at saka ano, masarap, buro. Idol, kuha kayo talong, ha.
Ito, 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 ito. Oh, yun mo. Ayun.
O kayo itong isa, i-chop ko.
Oh. Oh, ito isa.
Basta para kayo.
Sunod daw sila.
Para iba kayo tao.
Isa daw.
Kahit yan, bantay, bantay lang.
Hi ka sa live ko. Hi.
Ito. Ito.
Chop nyo dito, kuha yung pag-chop. Chop nyo.
Oh,
Parang sa manok. O, dali nyo dito, dali nyo, dali nyo. Dali nyo, chop. Oh. Nandiyan na ata ang ate mo, bigay mo sa kanya to. Wala na ba siyang na mais yan?
Laman pa eh. Laman pa eh.
Sige, kunin mo na. Oh, kunin mo. Sige, sige. Mga batang ito, nahihiyang ganito, wala naman kayo niya. Oh, marunong mag- Buro, buro, kuha kayo. Mamaya papaitan tayo, tsaka sinigang, at tsaka ano. Munggo. Magluluto tayo munggo.
Eleven daw si boss.
Hmm.
forty-four million yan. Diba?
Oh.
Mark Anthony Andaya.
Makain ka ng buro?
Hindi madaya yan.
Kain ka na, Rudy.
Ito pala si Rudy.
Yung ito, oh. Ito yung masarap, oh. Ito yung banda na. May ba kayo ito dyan?
Hindi ka, di ba gusto mo hito?
Ito mo. Maganda yung black na ano, lutang, lutang na lutang ng rigas ko. Oh, yun, yun, yun.
Ay, sayang. Sayang. Sana doon na ulo. Sayang.
Ay, ah, uh, pakita niyo lahat yan, ha? Pakainin niyo lahat. Ano yung mga...
Ay, kalamansi, mga yung iba hindi kumakain buro.
Madam, videoan mo daw siya. Kakain siya ng itlog ng ano.
O, sige, tingnan ko.
Sa
Ng ano?
Oo.
Ayan na, ayan na, halika.
Ah.
Gutom na ako, gutom na ako.
Ito K G.
Go na, babe.
<laughs>
Dito din.
Hindi natin plan ng kape yung ano, puro lang kasi nagbibideo sila eh. Ano, nahulog yung ano, na, na malalaki.
Sino nahulog?
Excuse lang.
Ala ko nahulog.
Para makaupo na yun.
Ay, tumayo lang. Kuha, bigyan mo sila doon, no? Wala akong...
Ano kaya na yung kaya?
Ba't ganyan ang kanin? Sinangag?
Hmm, sarap. Dalawang try na ito kung ano dyan. Meron naman puti.
Ako, suhi ako. Yung gustong laman. Ba't di ka nag-gloves? May gloves doon! Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Tatanong.
Ano?
A S Farming.
Wala kayong kanin na. Kumakain yung gustong kumain ng kanin na puti.
Okay, shout out sa A S Farming Philippines.
May kanin na puti.
Mabuhay po kayo lahat.
Hindi ko talaga hilig manok.
Salamat po. Hindi mo talaga hilig, no?
Ang buhay kanina, no? Hindi talaga. Wala, wala. Walang, wala kang gana.
Wala, tsaka wala akong gana.
Walang gana.
Parang
Masakit ipin mo, no?
Bakit?
Sabay-sabay.
Bagong bunot ka ba?
Oo, oh, bagong buo.
Grabe, no? Isang buto kanina eh, no? Wala ka pang gana niyan, ha?
Yung iba tinapon, yung iba nga tinapon ko na rito.
Wala po.
Ito na para parang controversial ba?
Pindot mo yun.
Ay, meron.
Yung...
Yung biyahe, mama. So, anong alaga mo?
Mama, mama.
Hindi, dito po.
Dito. Ah, talapia. Hindi na, oh, dito mga nangingiti na manok. Ito naman mga nangingiti, may ito. Yan, mga yan.
Tama, libre na ka?
Ito lang. Ito.
Ha?
Ito yung nilalaga ko.
Si Kuya parang
Walang gana?